Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video kong may upload. Ah, mga kadakers, ah, magbinta muna tayo ng mga alagang itik natin na mga lalaki kasi sobra ang dami ng lalaki ng mga alaga ko kasi lumaki na yung mga pinalaki ko na mga siho noon. So five months na kasi, uh, mag uh, five months at kalahati na. So nagsimula na silang mag-breed. Ibinta ko na yung mga matanda sa kanila ng isang taon. So ito mga kadakers, ito eh binta ko kasi ang dami na, para pangbili lang ng feeds kasi kinukondisyon ko na sila. Ah, malapit ng magkuan, mag ani. So apat na linggo na lang, anihan na dito. So sa mga subscribers ko dyan na nagko-comment at sa mga viewers ko na hindi ko pa nasagot, ah, pakihintay-hintay lang po yung ah, sagot sa mga comment nyo kasi ayaw ko magturo kung walang ano, walang example. Kagaya ng paano linisin ang itlog bago ibinta. So mahirap naman yung magturo ako dito na walang sample. So antayin nyo lang yung mga comment nyo kasi uh, ano yan, bigyan ko rin yan ng sagot yung mga kino-comment nyo dito. Sa ngayon ay medyo busy-busy pa kasi nakakulong yung itik ko. Uh, shout out pala dyan sa Palo Berwela, sa nagsasabi sa akin na baka ninakaw ko daw yung itik na binibinta ko. So shout out sa iyo dyan, madam. Uh, hindi kasi kita viewers at hindi kita subscribers kaya hindi mo alam. So magnakaw lang ako upang ibinta. Punta ka kaya nga dito sa itikan ko para malaman mo kung ano karami. Uh, mga kadakers, tingnan nyo yung uh, tindahan niya.
Itong tindahan niya na to, alam ko na yung kinakapital niya dito ay utang pa. Pero kapag magkapaghusga ng kapwa-tao, parang sino. So shout out sa Tagapalo, Veruela, Agusan del Sur. Shout out sa inyong lahat dyan. So punta ka dito, madam, para malaman mo kung ninakaw ko yung itik na binibinta ko. Punta ka dito kay bigyan kita ng itik. So mga kadakers, hanggang dito lang muna. Thank you very much. Thank you for watching. Bye bye.